Houseplants for your aquarium. So guys, this works like a aquaponics. And when it comes to houseplants para sa mga ganitong aquarium is one of the best choice natin is itong spider plant, which is very common dito sa Pilipinas dahil yan, madalas natin siya nakikita sa mga garden supplies, sa mga may bahay-bahay dyan. Bukod kasi sa maganda siya, madali rin siyang paramihin. So, this is my spider plant dito sa aquarium na to guys. So, ito yung sample ng ginawa ko. Galing lang to guys sa tawag dito, sa bottle ng Zonrox. Yan, kita nyo naman, ang ganda niya tignan, kulay puti. Pag tinanggal mo yung label ng Zonrox is lalabas na yung kulay puti. Binutasan ko lang siya sa gilid at sa baba. And then nilagyan ko siya ng mga pebbles at saka linagay ko tong ating snake plant. Yan. Ah, sorry, spider plant pala. Snake plant tuloy. Spider plant. Yan, ang ganda niya tignan. Ang kagandahan sa spider plant guys, ano siya eh. Gustong-gusto rin niya talaga yung tubig. So kahit nga wag mo siyang lagyan ng pebbles, directly lang siya dyan. Pwede siyang mabuhay at magta-thrive talaga yan. Ang ano lang dito guys is nilagyan ko lang siya ng pebbles para mahawakan niya yung halaman. Kasi medyo mahangin dito, katapat ng bintana. So ayoko nang natutumba yung halaman. Gusto ko stable siya. Well anyway guys, punta tayo sa loob ng room. May mga iba pa ako doon na linagay. Yun guys, so dito tayo sa loob ng room. As you can see guys, yun, tanaw nyo na dito agad yung mga aquarium setup ko dito sa loob ng aking pinaka working room. So tala, papakita ko sa inyo para magkaroon kayo ng idea. Well guys, dito sa planted tank na to, wala pang ilaw to pero maliwanag naman kasi dito kaya survive naman yung mga halaman. Ito yung mga spider plant na linagay ko dito. Actually, isang bunch lang to na binigay sa akin. Tapos pinaghiwa-hiwalay ko na lang kasi masyado na siyang makapal. So ito yung mga nahiwalay ko, and others naman is plinant ko sa lupa para meron akong extra. Magpaparamihin ko siya. So yung iba nilagay ko sa sump. Yan yung sump ko guys. Kulang pa ng filter dito pero okay lang. Nasa cycle period pa lang naman ako. Tapos ito guys yung mga spider plant. Directly yan guys, nilagay ko lang. Wala yung mga lupa. Buhay na buhay naman siya. It's been 5 days yata nandyan yan. Tapos ito naman yung isang ginawa ko. Gawa naman siya sa bottle ng C2. Gawa siya sa bottle ng C2 guys. So yan o. Hindi ko na kailangan ng alambre. Yan. Ginawan ko lang din siya ng pinaka-hook niya galing dun sa mismong bote ng C2. Tapos pinainitan ko siya para ma-form natin yung parang hook.
Yan, so ganyan ang itsura niyan dito. Regular LED light lang yung gamit natin, pang ilaw, which is okay naman siya, buhay na buhay. Dahil ang kagandahan din sa spider plant, hindi siya nagre-require ng sobrang liwanag ng direct sunlight, no? Hindi niya kailangan. Parang pothos din yan na mas nabubuhay sila in direct sunlight. So yan, meron na tayong natural filtration sa mga tank na to. At simula nang ako'y natuto o nalibang sa fish keeping guys, talagang laging partner na yan, dalawang yan. Isda sa kahalaman. So makikita nyo lahat ng mga tank ko ay may mga isda talaga yan guys. At saka <laughs> syempre may mga halaman talaga yan guys. Kagaya niyan mga anubias, ganyan. Ito sa baba, walang filter pero may halaman din yan. Oh. Laging may halaman yan guys. Kasi isa sa natutunan ko sa pag fish keeping, talagang magbe-benefit kapag pagsamahin mo yung isda at halaman. Dahil yung halaman nagbe-benefit sa isda, at ito namang ating mga isda is nagbe-benefit sa halaman dahil nililinis niya yung tubig kung saan nabubuhay yung mga isda natin. At saka bukod doon, yung income naman pagdating sa paghahalaman is minsan mas okay pa sa pag-iisda. Dahil minsan mas masarap magbenta ng halaman dahil yung transportation mas madali. Mas madali rin siyang buhayin kumpara sa isda syempre. So yun guys. Ilang ma-share ko sa inyo kung gusto nyong gayahin, pwedeng-pwede nyong gayahin yan guys. Oh, ganda tignan, di ba? Oh, hindi siya madumi tignan kumpara dun sa basta ilalagay mo lang. Meron siyang may dating siya, di ba? So yun lang guys, thanks for watching. Don't forget to follow me here on TikTok and on my YouTube channel, Simply Fishy PH. God bless everyone. Have a nice day. Bye-bye.